Haluan ng itlog, kumain ka.
Yung ama, dala na yan.
Ayun.
So,
Ibon.
adobo pa ka. Awan ko sa kanila. Ano ito?
Okay.
Yun oh. Ayun. Galing ng ibon. Eh, may taxi rito ah.
Putol na ba yung daan dyan? Hindi pa.
What?
Saan kayo?
Sarado naman dun eh.
Dito sa rack. Sa rock formation?
Ay, may dadaan. May ano muna do, may dadaan motor.
Wala kayong Dito lang muna.
Ah, wala naman daanan nandiyan, di ba?
Wala na.
Dead din na yun eh.
Rough road na yan eh.
Rough road na.
Bahala ko dyan, hindi ka makapasok.
Mukhang meron din tayong <laughs> dalawang taxi na nandyan. Dalawang taxi. Oh, layo rin. Taga ano rin yan? Manila rin yan.
Manila din yan.
Oo.
Parang continue ah.
Oo.
Pareho.
Parehas. Parehas modelo. Pero mas bago to.
Ah.
Mas bago yan.
Oh, may okay.
Pero magkano sila?
Nagka-unit. Ha? Naligaw yata yan? Naligaw yata.
Nasa pag kasama rin. Ako po ay ano, pag nadating dito sa bahay, medyo ano, ilang minuto lang. Tinatanong ko agad tubig ng alak.
Yun oh. Yan, shout out po sa mga ano, <laughs> shout out po sa mga nanonood po kay Commander Kalantiaw. Ayan, bumalik po kami rito sa Daraitan ano para makapanghunting po ng mga mutya. Para mayroon po mga bagong ipapakita po sa inyo. Ayan. Ay, si Commander Bayawak.
Hello guys.
Ayan.
So, babalik na naman kami nino ulit. O, baka mamaya kuha na naman kami ng mga mutya na naman.
Ayan.
O, ang dami na naman ng mga gamit.
So kanina, galing na kami doon kanina. Kaya lang malakas yung ulan kanina, maaga pa ngayon.
Oh, oh, malakas ang ulan.
Alas 2, bumalik uli kami ngayon dyan doon sa aming pangunguhaan. Para, yan, kasi ngayon medyo maaraw na. So wala nang ulan. Kaya balik uli kami ron.
Saan tayo bababa?
Manghunting uli.
Doon sa ano, cementerio?
Yun oh. Yan. Shout out po sa kaila, ano, kaila madam. Yan.
Ah bro, sulit ba?
Ayan, okay na.
Sulit?
Oo, maganda experience yun.
<laughs>
Kaya napwesa akong bumabad para malinis yung ano, yung puwetan ko. Lang damit ko naman.
Ah, pero mas okay ngayon kaysa kanina, no? Kasi kanina umaga maulan eh, no?
Ah, oo, makapag tayo ngayon, makapag-coverage. Kasi nung una, wala eh, lakas ng ulan eh.
Oo.
Pero masarap, masarap din ang swimming kanina.
Lakas ng ulan. Babad tayo mamaya dyan.
Oo, ngayon makapag-document na yung ano natin, adventure natin ngayon.
Oo. Babad tayo, babad tayo. Yan, oh.
Master Kalantiaw, ano bang kailangan gawin para makahanap ng MutyA? Ano bang mga technique kailangan na makahanap?
Gawin.
Aba, siyempre, pagka ikay mamumulot ng MutyA, kailangan talagang sa amin kasi, ano, sa mga spiritual kasi, pag namumulot kasi kami ng MutyA, meron kaming sikreto na binubulong para yung mga MutyA lumitaw, magpakita.
Oh.
Ayan.
Kumbaga yung aura niya, nakikita mo sila by aura.
Abay, aura. Oh. Kailangan, kasi ganun talaga sa mga spiritual, sa mga hunters. May mga binubulong muna yan bago mag-umpisa manghunting para, yan, tulad ng sinabi ko, para lumitaw.
Oh, bakit pala, no? Bakit usually lagi sa kabundukan, lagi sa mga walang hindi pinupunta ng tao yung mga MutyA?
Abi kasi sa mga ano no, sa mga ganito po kasing kalikasan, nakukuha na sa ano yan, sa mga bundok talaga, sa mga natawag na mga virgin forest nakukuha yung mga MutyA. Wala naman kasi sa syudad yan. Alam sa mga natawag ng mga ano pa na lugar, yung mga hindi pa gaano tinatao.
Mm.
Kasi kalikasan nga yan.
Oh, paano sa Maynila? May mga MutyA pa kaya sa Maynila?
Mga MutyA, babae.
<laughs> Mga ano, mga batong bertud, mga ganyan.
<laughs>
May mga, kasi parang bihira na kasi puro semento na doon sa Maynila. No?
Wala na sa Maynila, wala na mga mutya-mutya ron kasi alam mo naman sa syudad, 'di ba? Puro bahay, puro semento. So yung mga tinatawag na MutyA, nakikita yan dito sa mga ganitong mga lugar, mga ilog, sa bundok, doon nakikita yan. Yung mga MutyA. So sa syudad wala niyan, dito sa mga bundok yan nakukuha yung mga ganyan ano. So
Ano bang mga nakuha mo na, Master Kalantiaw?
ito, ayan oh. Ayan oh. Nauhugi siya sa buto ng langka. Yan.
Oo nga, langka nga. Bato.
Oh, nahuhugi siya sa buto ng langka. Oh, kumbaga sa ano, sabi nga nila no, sa kawangis siya ng buto ng langka.
Mm.
Ayan.
Yeah. Okay.
Ang pang-hunting.
Marami pa dito, marami pa.
Oo, marami pa.
Oh, marami pa. Hunting pa tayo ba?
Ayan, ito po parang hugis siya na parang bilog.
Oh, yan kay ano, kay Commander Bayawak.
Pero nagkalahati rin siya.
Yun oh.
<laughs>
Nalaglag po tuloy.
<laughs> Yun oh.
Nalaglag po tuloy ang MutyA.
Mabuti hindi
Pero
Baka wala nang berto dyan.
sa camera.
oh, parang wala lang betot po. Nalaglag po ang <laughs>
Baka wala nang bertod kasi.
nalaglag po. Madulas po ang kamay eh.
Baka wala nang bertod kasi nalaglag.
Pero okay lang yan, bato lang yan.
Yung bira.
Ayan, kita nyo naman mo, makinis po yan ang aming gamit.
Ano yan, lampasan?
Ayan.
<laughs> Mabuti.
Nalaglag po, gumanong-ganon po.
Oh, alak, alak, alak.
Mabuti hindi sa camera.
Hindi na salo. Hindi na salo, nalaglag po.
Ano yung paikot yung guhit niya? Mating niya?
Oh, pag-uwi.
Ay, maganda yan, maganda yan. Lampasan. Oh, maganda yan.
Maganda rin siya.
Ikip mo, ikip. <laughs>